Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Gar. Nang yan. Naglalakad na lang na traffic pa.
Pati yung naglalakad di rin nakaiwas sa traffic.
Bong langsung di. Dos.
Yo.
Oh, sini ka na rin. Okay.
Dua lo.
Anyari? <laughs> Hindi sila aware na may butas pala doon. <laughs> Para patibong lang. <laughs> Pa. Patay bagad. Ah.
Ang galing, ang galing.
<laughs> Ah, si iba isipin natin.
Uy, uy, uy! Putik naman. Huwag mo basahin yung windshield, kakakarwas lang. Bata to, oh. Palinis-linis, nagbababasa na lang eh. Problema naman ako. Mali na naman ako mga bata.
Wala ka.
Wait a minute.
Eh, pa yung barya, nalinisan ko na.
Kita mo naman, napakalinis po ng bintana ako. Bakit basa lang kayo ng basa? Yan ang problema sa inyo eh. Mga mali kasi mga pinagagagawa nyo.
Sabi mo, sir?
Mali, nagbasa ka ng windshield, kakakarwas lang.
Sabi mo?
Babae ka pala. Sorry.
So, tama yun.
Tama yun.
Pahingin barya.
Pasensya ka na. Wala akong barya. Cellphone na lang. Tama naman kayo palagi. Pasensya na. Babae ka pala. Sorry.
Ah, cellphone lang naibigay. Hindi na sunny side up yan. Sunny side out. <laughs>
I don't want peace. I want problems always.
Ginagawa mo.
Ang bait naman nila. <laughs> Ah, kilala niyo ba to? <laughs> Ah, binigyan pa tubig. Ah.
No, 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 no.
Alam nilang gutom ka, idol. Kaya, <laughs> pati upan kinuha. <laughs> Sa prank. <laughs> Tapos pa lang sa utos, may utos na naman.
King!
Hindi kita magwala. Oh no! Tingala na. Ay naman yung pagkain niya. Muntik mo na mamit yung adan ng tropa mo. Ba? Relax lang sa idol ah. Nguya ng nguya. Ba, kain ng kain. Hindi ka mapas mo pero <laughs> masubsob ka. Oh no! Ako nabitawan. Lagot. Sayang naman. Dapat play money na lang yung nilagay doon ano.
Sarap ba to?
Tikman mo. Para malaman mo kung masarap.
Eh?
Pasigaw sa sarap. <laughs> Asim pala. Ba? <laughs> Okay na sana eh. Ba? Buti pa tong bata.
Wait a minute.
Nag-aaral na magluto.
Ang galing!
Sunny side up. Galing. Ano yan? Asin? <laughs> Dami naman. Hindi pala kontento.
Ginagawa mo.
Ah, baka yung asin ang lulutuin niya, hindi yung itlog. <laughs> Hindi ka na. Ah, napatawa tuloy si ate. <laughs> Ang bilis ng karma. Eh, order pa ng isang rice.
Hello?
<laughs> Cancel na lang pala to. <laughs> Kabisado, kabisado ah.
At least may talent, ano? Natatawa sila kasi wala silang talent. <laughs> Uy, palakpakan nyo naman. Kayo naman. <laughs> Manggas. Tupad sa ibang bansa, bilis ano? Tupad sa Pinas. Isang dahon lang, lima nagwawalis.
Wow, liempo. Pare ko naman.
Yempo.
Ere sa'yo. Ere. Sardinas. Anong bembang kanina?
<laughs> Talaga? Ganun na pala ngayon. Tuloy. Yan mo yung sapatos na yan.
Ginagawa mo.
Medyo masakit yun ah. Isang patak, tanggal, isang katutak. Unang lagay. Okay. Pangalawang lagay. Tapon na lahat. Eh, dishwashing liquid. <laughs> Pambira filter yan.
Nako. Nako.
Huli.
Cancel ang bebe time.
Cancel, walang helmet.
No. Cancel yan.
Bukas na lang. Huwag mo na ituloy, boy. Yung sarili mong fingerprint. Hirap kang i-identify. Palit daliri na lang. <laughs>